Bobola lang sila kung ano. Maganda lang nila kapag ano, pag oras ng eleksyon lang. Pero kapag hindi eleksyon, wala na. Binobola ka lang nila.
Para sa akin lang, ma'am, yung kunyari yung mga politiko, kung may kailangan sila, siyempre lalapit sila ngayon. Pero pagkatapos na po ng eleksyon, yung mga tao naman po, balik sa dati na, yung tao na yung hahabol-habol sa, sa politiko.
Nambobola lang sila para kwan.
Ah, halimbawa, kuwan, yung nagpapangako silang mga kuwan, mga matatanggap ng mga tao na pera, ganon. Tapos, wala naman pala, tsaka yung mga ano, pangako nila hindi natutupad, ganon.
Yung ano, palaging sinasabi nila na paulit-ulit na ah, mga kunwari sasabihin nila, pagagawa natin yung ano, pagagawa natin yung daan na yan, pero sa susunod na eleksyon kung hindi na naman pag nanalo, wala na naman. Ganun lang yung paulit-ulit lang, traditional politician mga yan eh.
Yung ano, kunyari makikikamay sa'yo tapos pagtalikod mo, wala na. Pati yung mga pangako nila na pag, pag nanalo sila, may bibigay sila sa'yo. Ano, wala rin, hindi rin natutupad. O, pupunta lang sila pag ano, pag kailangan ka, pero pag di ka na kailangan, wala na.
Ay, yung maraming pangako. Pangako dito, pangako doon, may pinapangako. Iyon ang isang palatandaan ng pambobola ng politiko. Pero meron din mga nakaupo na talaga na nangako ay natupad din. So, itong mga ah, papasok na walang pang napatunayan, ah, kilatisin natin talaga sila. Kasi dami-dami talagang nangangako, napapako naman.
I F M News.